So ito pala yung ano, tinitibag na ano, barangay hall dito sa may Alonso Street, kung saan nakaharap sila dyan sa ano pala, no, sa eskwelahan. Itong Arellano. Ayan, oh, kasalukuyang nagtitibag na sila rin sa itaas. Makikita natin yung mga DEPW, no? Department of Engineering, Public Works and Highway. Okay, punta tayo sa kabila. So punong-puno na rito ng mga ano, mga sasakyan, ano, para sa paghahakot din ng mga natitibag ng mga bato, mga semento, mga bakal. Eto na mismo. Ayun yung mga nagdi-drill, nagmamaso. Ngayon pa tayo dito. So may apat na palapag pala itong barangay hall na ito. Tapos ito mismo yung ano, yung gate ng eskwelahan. Tapos meron ding gate doon. Halos naharangan pala talaga, no, itong side ng eskwelahan. Yan, malikabok dyan. Ayun, no, mukhang maganda pa naman pagkakagawa nitong barangay na to. Nag-a-acetylene na rin sila pala ron.
Halos yung buong itaas din ng apat na palapag ano ay natanggal na. Ayan, halos sa mga side na lang din yung kanilang nakikita pa natin buo. So ito na yung mga nagmamaso. Oh. Sabay-sabay na oh. Isang entrance dito sa ano, C. Arellano High School. Ayan. Tapos andito po ngayon yung ano operation ng pagtitibag nitong barangay hall dito po sa may Alonso Street, Santa Cruz, Manila. Ang laki pala ng itinayong barangay hall dito. Makitid siya pero mataas. Umabot ng fourth floor.
Late na sila. Mapilit ito eh. Tumandang dalaga ay binata. Ayaw mo to? May pantas siya. Pangkiliti.
So nung Lunes pa daw ito inumpisahan at ngayon Sabado na. Eto na po yung itsura nitong barangay hall na tinayo dito po sa harapan ng C. Arellano High School. As, siguro baka next week ano na to, ubos na ito. At nandyan rin naman yung mga DPW, yung mga truck ano, para sa paghahakot sa mga debris ng tinibag nila rito.
Di ba, buwis buhay yan. Hindi matatawa, oh. Yung mga tao, yung taas, buwis buhay. Eh, oh.
Walang budget, kaya gamit ko niyan. Walang budget.
Walang budget. Para hindi sila pag nahulog man, kalambutin sila. Hindi madiretso baba.
Sanay yan.
Ha?
Sanay yung mga yan.
Sanay nga, pero hindi natin maalis, sir.
Alam nila kung paano mahuhulog.
<laughs> Ganun ba? Delikado yun, sir. May pamilya din, sir. Ano mga ganyan? Safety shoes, safety harness.
Oo.
Kasi pag nakaka-overall ka dyan, asiwa ka maggalaw.
Oo. Oo.
For safety protection naman sa kanila, sa buhay nila yan.
Especially yung goggles din, importante diyan.
Oo, goggles yan. Alam mo pa sa abroad kami, as OFW, kompleto kami.
Oo. Oo, sarap doon. <laughs> Sarap doon mag-work ano.
Oo, may goggles kami, may kompleto.
Kompleto.
Safety shoes every 6 months, bago.
Oo.
Tapos yung maluluto itlog ko eh. <laughs> May dala akong sapin na karton eh.
<laughs> Ah, mababaog ka yata.
Oo, grabe.
<laughs>
Ayan po mga kababayan natin. Marami mga barangay hall na titibay dito sa makita na.
Eto na, iniimis na itong mga debris. Itong bulldozer o payloader ba tawag dito. Ayan. Tapos nag-break time lang muna yung mga gumagawa, no? Hindi rin po biro itong kanilang trabaho dito, oh. Ayan, eto na po yung kasalukuyang itsura nitong barangay hall. Sinimulan pa nung Monday. At eto na po ngayon ang itsura. Direktiba ni Yorme. Matapos ito, no, by next week. And update pa rin tayo sa susunod na direktiba ni Yorme. Meron pang isang, I think dalawa pa nga, no, na barangay hall din na tinayo din sa sidewalk. So mag-update po tayo dyan. Titibagin din daw po yun.